Oh. Yun oh, yun oh. Okay.
Buta ka ng saray.
Oh, yun oh, yun oh, kita na.
Kita na, ganso.
Yun oh, yun oh. Yun oh.
Tim! Tara!
Ulit, alaka. Yay!
Ano, boss?
Hampas. Ang laki ah. 1-0 ulit.
Hindi yata.
Back. Good. Ay, walang dawi. Tsaka dya. Sama pa naman namin si Bruce Willis.
Sa imo magisipa Gubot na hinuon.
Piraso po. Ayan sa mga pakura, kabuklod. Tingnan natin kung may mga huli to. Oops! May pakintab pala ah. Oh, sus, Ginoo. Wa man ni, suod ni. Yung pain na, kabuklod oh.
Okay, so dahil.
Ha? Akala ko pumunta kayo doon sa ano, sa Ono. Nangitang. Yung pain nila.
Dito pa kami dito.
Ito lang pala huli nila. Mga yellowfin pang padawi mo dito.
Dito lang yan.
Yung piraso. Dito nyo lang napadawi pala ito. Ay, ay, kabuklod.
Na!
Yung huli nila, kabuklod. Awanin dawi, kabuklod. Dito sa kabila tayo, kabuklod. Oops! Silip! Ay! Mayroon din yung piraso to, kabuklod. Awanin dawi, kabuklod. Yung isang pakura namin, no. Kalutang-lutang. Dawi. Kaya naglindol na naman. Naglindol na naman kasi, kabuklod, kaya walang dawi.
Wala, napuno na gani, oh. Oh.
Mamaya yung kabuklod, yung dalawa natin kasama doon. Nagdayo din. Si Kabuklod Jerome, tsaka si Kabuklod Romeo. Eh, mamaya, kabuklod. Tingnan natin kung pagdating nila.
Kagayan.
Ayun. Dumating na naman yung isang pakura ni kabuklod. Oh, karga. Karga daw, boss. Eh, ibaba daw ni Dodong ang mga dorado niya.
Yay! Ilang piraso lang binigay kong pusit sa'yo, Dong?
Paano ka makabigay pusit? Wala, di ka nga nangangawil ng pusit.
Pusit.
Iye.
Balagbag man.
Balagbag man.
Lapag mo na.
Sige, kaya bantayan ko konti. Oh, may kusog si Alan, di man maabuhat ni Alan.
Naipit ang paa. Sige, hindi bali.
Naipit.
Buwan, pasok.
Ha? Sino naipit ng paa?
Dudong.
Ipit ah, kung may kasama ko dito.
Hindi. Wala bang kung tabangin ni Iyong good?
Yeah. Ano, tama na yan.
Eh, eh.
Ay, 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 ay. Ay na. Ay, ay, isang dorado lang.
Dalawa.
Ah, dalawa. Ay, lupin.
Tawa pa yung kanina.
Kunting. Ay, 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 saan yung walang dawihan eh.
Klaro.
Klaro na eh. Kunin pa yung isang dorado lang sa isa. May isa pa dun, oh. Yun, oh. Yung ulo. Dawi. Dawi kabuklod. Buti pa siya kabuklod, may naibaba siya eh. Yung kasama nating dalawang pakura kanina umakyat, kumain na. Walang naibaba. Oo. <coughs> Wala na, buklod, wala na. Wala na.
Cinco. Ay, wala na,
26. Buhatin mo, Alan. Okay, dandan. Paghinto, 27.
Saan to? Doon?
26. Ano? Nakabuklod. Pa man eh kabuklod ng ano? Tunga sabig. Isang gabi na kami kabuklod. Ang dawi. Mga mamaya kabuklod, madagdagan to. Naglindol kasi. Ay, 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 ay. Di doon na, eh, sunod-sunod sa buntot. Ito yung iba ganun. Dawi.
Tanghali na kabuklod. Magluluto na siya tatay. Prepared na siya ng tanghalian natin. Tanghalian pala namin kasi wala kayo dito. Di kami lang. Ay, yung ulam natin kabuklod oh. Kaki. Kaki. Talakitok. Anong tawag sa inyo yung kabuklod? Mga isda. Mataba yan sigangin. Mga 3 kilo siguro yung dalawa kabuklod. Ay, kain tayo mamaya kabuklod.
Ay, nako. Pero balo na yung
Mga 1.8. Yung isa, mga 1 kilo mahigit yun. Yung unang kinalaskisan. Yung sinigang, kumukulo na.
Ah, kain na.
Ay, may kinilaw pa doon kabuklod oh.
Ay.
Hilaw pa doy.
Ano lan, kilo kain ka na naman lan?
Oo, kain muna para hindi tayo mapatay.
May umakit kain, kain ka rin.
Oo.
Por Diyos. Ito kabuklod. Kumain na si kabuklod Jerome oh. Ulo ng talakitok.
Ay na kayo nagugutom na.
Dayo yun sila, may huli nila yung 5 piraso lang yata.
Oh, grabe alam no, kapag ba.
Paano?
5 piraso.
Ayun oh.
Nakalubasa na kami.
Lan, ayusin.
Kumakain na sila.
Boss, ulo mo boss, bibilin.
Ah, sigurado.
Ikog lang sa akin, ikog.
Ah, wow, sarap.
Eh, kining ikog kusog mo kiyod.
Amo na ikog nung ikuha.
Ang ano boss, kung
<laughs> Oh, supsok bisong.
Ay, kaya ako na bira-bira.
Te, grabe kuha na sa ba, kaon na sa ba.
Bisong.
Kay, kaon ba kay para makusgan buang.
Kumain na pala si ano, Dudong?
Oh.
Bang, bibim na.
Oo, naglilipat na yan.
Tanghali na kabuklod. Kain tayo.
Lan.
Wala namang dawi sa ano eh, dito yung dawi sa taas.
Oo. Hindi lang, may lang. Tabi mo, may
Kaya kain na tayo kabuklod. Dito yung ulam natin kabuklod oh.
Kilaw ba? Wa kay asawa.
Para mo
Ayun yung ulam natin.
Cook na, cook!
Talakitok.
Cook na, painis! Nakakaya magbara ng pakura.
Sige. Kain.
Sa pa yan, sa ba?
Tanghali na oh. Ayun lang, kumakain na sila kabuklod oh.
Isang kaldero sa kanya.
Tayo.
Busy sila, busy sila kabuklod. Busy.
Ay, kay Jerome. Bukod! Hello! Kain! Para kami mura na kabuklod, oh. Wala pa. Hindi pa nakapunta sa kabuklod. Dalawang piraso, maliit yung isa.
Ay, walang dawi kabuklod, patabi kami. Patabi muna kami kay walang dawi. Maghanap kami ng dawi dito. Dito yung mga pakura natin kabuklod nakasampa. Andun oh. Init ng panahon. Ha? Kabila. Oo. Isang kaldero.